Yo guys, good morning. Punta ko ng Solaire ngayon mga guys. Susunduin ko yung kaibigan ni ma'am. Pupunta kami ng ano ngayon, Quezon City, doon sa Scout. Dahil yung kapatid ni boss mayroong ano, mayroong birthday party. Pupunta kami ngayon doon. So ang oras natin ngayon mga guys, nine twenty-eight pa lang. Usapan namin sa kaibigan ni ma'am dyan sa Solaire. Uh, susunduin ko sila ng mga alas diyes. Ayun mga guys, medyo inagahan ko lang kasi baka mamaya eh traffic dyan sa may ano, sa may banda ng Roxas Boulevard. Ah, Roxas Boulevard, hindi. Dito sa may bandang Baclaran, sa may ano dyan, ah, pagtawid ng dating dating mall dyan. Na uh, ewan ko, kalimutan ko na. So yun, ah, umalis na ako ngayon kasi mas mabuti na yung antayin ko na lang sila doon. Doon na ako maghahantay sa tawag nila para at least nandun na ako. O yun mga guys, update ko na lang kayo pagka nandun na ako sa Solaire, no. Sabado pala ngayon mga guys, no. February February one ngayon, February one, tama. Alright, kaya tara, let's go. Yan mga guys, no, ah, kalalabas ko lang ng multinational. So ito yung S N R sa gilid yan, oh. Ito yung papunta ng Baclaran, Roxas Boulevard, mga guys. Tapos ito naman yung duty free. Yan, oh. Duty free. Yan dyan, oh. Ito naman dito yung papasok ng Terminal one mga guys. Yan, oh. Yan dyan yung papasok ng Terminal one. Tapos dito, dire-diretso lang papunta ng Terminal two, pwede rin. Minsan matraffic ito ditong lugar na to eh. Kaya inagahan ko talaga dahil dito yung inaano ko kanina, baka matraffic. Pero mabuti naman walang traffic ngayon mga guys. Tuloy-tuloy lang. Yan dyan mga guys, pag kumanang ka papunta ng Terminal two yan dyan. Yan. So ito naman mga guys, sa may bandang parking fly, yan yung may mga kumakanan dyan, papunta ng Terminal four or three yan. Tapos uh, lalabas ka dyan, Pasay. Yan. Ito pala yung dating Coastal Mall. Nakalimutan ko. Tama, Coastal Mall. So, yan. Papunta yun doon, ano, uh, P T X. Pa-P T X yan mga guys. So, dito, ididiretsuhin ko papunta ng Okada. Mag-Okada tayo, dumaan. Tapos yung doon naman, pampa, Macapagal, mga guys. Alright. Yun, pa-P T X yun doon. Kakaliwa ka.
Yan, papunta ng P T X. So ito, paukada na ako, pamakapagal. Para sa mga baguhang driver na hindi pa gaanong alam ang daan dito papunta sa Okada, panoorin nyo lang yung YouTube channel ko. At ito yung daan na tama. Tama! <laughs> Alright. So yan mga guys, papunta tayo ng Solaire. Hindi lang ako nag-skyway dahil hindi naman gaano matraffic. So kung matraffic nga kanina, dapat nag-skyway ako tapos dito rin ang baba ko. Eh hindi naman, sayang din naman yung forty-five pesos. Kaya ginawa ko, sa baba na lang ako dumaan. So yan mga guys, dito na tayo sa tapat ng Okada, ano? Yan, Okada oh. Hello Okada, kumusta? Di na kami nakakapunta sa inyo ah, ha? Ayan yung entrance. Okada, di ba? And then dito naman sa kabila yung Solaire. Solaire na dito sa kabila. Casino na naman siguro to, mga guys. Yan ang Solaire dyan mga guys. Tapos yung Ayala Mall dyan. Para sa mga hindi pa nakakaalam dito mga guys, yung mga kapanood nitong video na to, paki-like and share naman and comment para malaman ko yung mga reaction nyo at para ma-replyan ko rin kayo. Alright. Yan yung Ayala Mall. Likot lang tayo dito sa roundabout. Yan, Ayala Mall. Siguro mga guys, ah, gagawin ko, magpa-park muna ako siguro nito, hantayin ko yung tawag nila. So yan, pag dinidiretso ko yan mga guys, papunta ng S M M O A yan dyan. So tayo, Solaire, dito na tayo banda, kaya kakaliwa na ako. Doon tayo banda, oh, doon yung entrance sa dulo. Mga guys, so nandito na ako sa Solaire, no? Yan. Ah, gagawin ko ngayon, paparking muna ako dahil wala pa naman tawag. Mahirap magantay dito <laughs> sa labas. <coughs> Dito muna tayo sa parking lot. Ay, mali. Lumampas ako, kaya ikot na lang muna ako. Pasok muna tayo sa V I P. Yan mga guys, yung Solaire. Yan, pasok ka dyan.
Tapos yun doon sa dulo, karagatan na yan. Yan, dyan tayo. Guys, umiikot ako eh. Parking muna tayo, no? Parking muna tayo kasi mamaya-maya pa daw, mga ten thirty yata. So yun, parking muna tayo mga guys. Dahil tumawag si ma'am, yung kaibigan, kaibigan ng amo ko. So nagulat siya kahit nagulat siya dahil nandyan na ako sa ano, sabi ko nandito na ako sa lobby ng Solaire. Nagulat siya kasi sabi niya, akala ko ten thirty. So sabi ko pwede naman ako magparking ma'am eh. Guys, nakaakyat na tayo sa parking ng Solaire. So maghahanap tayo ng parking. Aakyat pa tayo ng isa kasi dito, ano ito dito eh. Parking to ng mga V I P. Yung may mga card. So tayo kasi wala tayong card ng Solaire. So dito tayo sa parking na normal lang. Marami naman parking ngayon kasi maaga pa eh. So wala pa yung mga manunugal ngayon mga guys. Alam ko yung mga manunugal gabi pumupunta yun eh. So dito tayo sa malapit ng malapit sa exit. Alright. Ah, yan. Dito kasi sa mga motor to eh. So yun mga guys, no, ah, hanggang dito muna. So kung mayroon pa naman akong dudugtong mamayang video, eh dudugtong na lang natin. So papaalam muna ako sa inyo mga guys. Uh, bye bye. Thank you. I love you all.